Ang mga pro-life advocates na ito ay hinatulan sila dahil sa kanilang tahimik, take note, tahimik at mapayapang protesta sa harap ng mga abortion clinics. Hello mga ka-faith, kamusta kayo? Welcome sa ating vlog. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang isang makasaysayang kwento na puno ng tapang at pananampalataya at pagmamahal sa buhay. Alam nyo, noong January twenty-three, twenty twenty-five, kailan lang, alam nyo ba nagbigay ng pardon si President Donald Trump sa twenty-three na pro-life advocate? Kabilang dito ay si Father Fidelis Moscinski, isang paring Katoliko. Nakakagulat, di ba? Nakakawaw talaga, di ba? Isang pare na kulong. Alam nyo, kwento ito ng mga taong tumindig para sa buhay kahit paharapin ang mga hamon at kulungan. Kaya tara, samahan nyo ko mga ka-faith at tuklasin natin ang inspiring na kwento ni Father. Alam nyo ba mga ka-faith kung bakit sila nakasuhan? Ang mga pro-life advocates na ito ay hinatulan sila dahil sa kanilang tahimik, take note, tahimik at mapayapang protesta sa harap ng mga abortion clinic. So ginamit laban sa kanila ang Freedom of Access to Clinic Entrances, yung FACE Act. Pero mga ka-faith, may mga tanong tayo dito. Makatarungan ba ang pagpaparusa sa mga taong ang layunin ay ipagtanggol ang buhay ng mga walang boses? Yung mga bata na walang pagkakataon, yung mga fetus ng buhay na hindi man nasilayan ang mundong ito. Di ba yung unheard scream, unheard cry of this fetus, these unborn babies? So bakit nila ginagawa ito? Dahil naniniwala sila na bawat buhay ay mahalaga. Alam nyo, sabi ni Saint John Paul the Second sa Evangelium Vitae, the gospel of life is at the heart of Jesus' message. So, ang kanilang mga aksyon ay patunay ng kanilang faith, ng kanilang pananampalatayang buhay at aktibo. Kaya kung kayo ang nasa kalagayan nila, mga ka-faith, kakayanin ba nating tumindig para sa ating pananampalataya? Tumindig para sa buhay? Alam nyo, ito na ang pinaka-critical na bahagi ng kwento. Sa gitna ng kontrobersya, so nagdesisyon si President Donald Trump, ang bagong presidente ng Amerika, na palayain ang twenty-three na pro-life advocates. Kasama sa mga napalaya ay si Lauren Handy. Alam nyo ba na hinatulan siya dahil sa kanyang matapang na aksyon sa pagharang sa isang abortion clinic sa Washington D C? Alam nyo, si Lauren ay kilala sa pro-life community bilang isang aktibong leader na nag-aalay ng panalangin, ha? Panalangin at mapayapang protesta upang ipaglaban ang karapatan ng mga hindi pa isinisilang. Sabi ni Trump, they should not have been prosecuted. Many of them are elderly people. So ano ang ibig sabihin nito, mga ka-faith? Napaka-powerful ng pahayag na yan laban sa kultura ng kamatayan. So imagine nyo si Sister Lauren, nagdadasal lang siya sa harapan ng clinic na hindi nanggugulo, mapayapa. Tapos kinulong dahil sa FACE Act. Hinaharang mo ang paglalaban mo sa buhay, makukulong ka kahit sino ka pa. Ganun katindi dati. Pero mga ka-faith, hindi pa dito nagtatapos ang laban. Sabi nga ni Father Fidelis, the injustice of abortion must be stopped. This pardon corrects the injustice of our prosecution, but the daily and horrific injustice of abortion continues. Napaka-powerful, di ba? Ang katuruan ng simbahan ayon sa Catechism of the Catholic Church ay malinaw. Human life must be respected and protected absolutely from the moment of conception. Kaya bilang mga Katoliko, tayo'y tinatawagan na maging boses para sa mga walang boses. Narinig niyo na ba ang sinabi ni Saint Teresa of Calcutta? Sabi niya, "It is a poverty to decide that a child must die so that you may live as you wish." Ito ang napakagandang paalala sa atin na ang mga pro-life advocacy ay hindi lang tungkol sa batas. Ito ay tungkol sa moralidad at pagmamahal. So mga ka-faith, ano ang mga aral na matututunan natin dito? So bibigyan ko kayo ng tatlo. Una, ang pananampalataya natin ay buhay. Ang pananampalataya ay hindi lang dapat ipinapakita sa pag-attend mo ng Sunday Mass, di ba? Sa pagdarasal. Dapat ito ay buhay at kumikilos sa ating mga desisyon at aksyon araw-araw. Pangalawa ay pagkakaisa sa panalangin at aksyon. Sama-sama tayong nananalangin, pero mas mainam kung may kasamang pagkilos. Ang tagumpay na ito ay bunga ng pagkakaisa. At pangatlo ay yung pag-asa sa Diyos. Sa kabila ng hamon, tandaan nating lahat na ang Diyos ang may huling salita. God will always have the final say. Patuloy tayong magtiwala sa Kanya. Hinding-hindi Kanya pababayaan, mga ka-faith. So mga ka-faith, sabi ni Saint John Paul the Second, do not be afraid. Open wide the doors for Christ. Ito ang hamon para sa atin. Ipakita ang liwanag ni Kristo sa ating bawat hakbang, kahit sa harap ng kontrobersya at oposisyon. Kaya mga ka-faith, iniimbitahan ko kayong lahat na mas palalimin pa natin ang ating pananampalataya. Amen? Kung na-inspired, na-bless ka dito sa vlog na to, make sure mga ka-faith na panoodin mo ang naging interview ko kay Brother Xavier Padilla. Pag-usapan natin, ano nga ba tong bagong Senate bill na to na sobrang nakakatakot na pag na, naipasa to, itong Adolescent Pregnancy Act. Ilalagay ko yung link kung saan nyo pwedeng mapanood dyan, dyan sa description, dito sa baba ng video na to, or dyan sa comment section. Thank you and God bless. Gusto mo bang magkaroon ng early access? Kumbaga, ikaw yung unang makakapanood ng mga na-interview ko, mga guests dito sa ating programa na Istoryang Katoliko. Magagawa mo yan mga ka-faith by joining my Patreon group. Kasi sa ginagawa ko na pag-i-interview ng mga different guests dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, actually hindi ko pa talaga siya na-edit at na-upload agad. Marami pa akong backlog kasi nga I'm a one-man team dito sa ginagawa ko. So most of the time, ako talaga nag-e-edit. Actually, ako talaga nag-e-edit ng lahat ng mga interviews at mga vlogs dito sa channel na to. As much as I want, na after ko sila ma-interview ay ma-upload ko na. Hindi ko po yung magawa kasi kailangan natin i-edit at pagandahin pa yung interview sa paglalagay ng mga slide and information na very relevant at mas makakatulong pa sa inyo. Pwede nyo siyang ma-access by joining my Patreon group. Once na natapos ko na interview, i-upload ko kagad dyan sa ating Patreon group ang mga pre-recorded interview. At alam nyo mga ka-faith, sa pag-join nyo din dyan sa ating Patreon group, ay matutulungan nyo ko dito sa ating ginagawang online evangelization. Alam nyo naman na itong ginagawa natin ay hindi libre. May mga cost tayong ginagastos, mga ginagamit natin, yung pamasahe, pagpupunta natin yung mga ini-interview ko na face-to-face, and et cetera. In due time, I, I'm planning to build a studio, a home studio. Malaki talaga ang cost at gagastusin dito. Kaya mga ka-faith, by joining my Patreon group, mas matutulungan nyo ko na mapa-improve at mas mapaganda pa at mapagpatuloy pa itong ginagawa natin na online evangelization. Di lang kayo magkakaroon ng early access, kundi matutulungan nyo din ako dito sa ating online evangelization. Kumbaga, you will be my partner in doing this. Kung wala kang gifts na ginagawa ko, magsalita, mag-interview, pero may capacity ka to help me in this mission, ay magiging mag-partner tayo. Ako gagawa ng pag-i-invite, pag-i-interview, but at the same time, alam ni Lord na you help me and you've been partnering me with this mission. Kaya mga ka-faith, para maka-join ka dito sa ating Patreon group, ilalagay ko yung link kung saan mo pwedeng ma-access itong uh, Patreon group na to. Uh, may cost siya, may konting babayaran ka lang, pero yung magiging benefit naman yan sa'yo spiritually ay sobrang overload. Thank you so much and God bless.